Okay, mga kababayan, magandang gabi po. Sana nga hindi na ako magbi-video ngayon kasi masama yung pakiramdam ko kanina. Grabe. Parang sinisipon kasi ako eh. Pero ito kasi ang daming issue ngayong araw na ito. Ang daming nangyari. Unang, halos gusto ko pag-usapan sabay-sabay eh. Pero ito yung napili ko. Medyo may pagka bastos at pagka-chismosa. Ano, kwentong chismis. Eh, di ba, pag kwentong chismis eh, yung mga tenga natin eh, pumapalakpak. Sige, paminsan-minsan eh, maging chismosa naman tayo. So, ano pag-uusapan natin? High profile chismis po ito eh. Di ba? Ito po yung nakita niyo dyan sa title ng thumbnail. Ang title natin is Dalawang Mang Kanor. Itong tawag na Mang Kanor, hindi ko po alam kung saan ito nanggaling. Bakit Mang Kanor? When you are referring to a man, a guy, na sobrang mahilig, manyakis. In other words, mael. Tataka ako kung saan ba, sino ba ang nag-coin nitong Mang Kanor na to? Naalala ko itong word na Mang Kanor nung panahon ng mga comics. Ano pa ako noon eh, teenager pa ako. Uso pa yung entertainment noon eh, comics. At nagsulat din ako sa comics ah. Mga love story. Doon ko po yan unang, natatandaan ko, doon ko siya unang nakita. Ang Mang Kanor na yan ay, kung natatandaan ko yung istorya, siya ay, ano siya eh, hinalay niya yung hipag niya. Mael. Hipag niya, kapatid ng asawa niya, hinalay niya. So, Mang Kanor po yung <laughs> pangalan ng yun ang naalala ko. Kaya nagtaka ako nitong kapanahunan ito, eh biglang lumitaw yung pangalang Mang Kanor. So ngayon, sino po ba ang mga Mang Kanor dito sa atin? Yung sikat, mga high profile na Mang Kanor. Kung napanood nyo po yung interview ng isang vlogger, sino bang vlogger yun? Hindi ko na matandaan. Basta ang natandaan ko, yung video ni Nino Barzaga. Alam mo, hindi naman ako follower ni Nino Barzaga kasi yung <laughs> napakabastos din ng bunganga niyang taong yan. Mura ng mura, para din si Duterte. Palibasa DDS yan eh. Tauhan dati ni Duterte. At inaamin naman niya yan. Pero, sa nakikita ko sa kanya ngayon, sa mga videos niya, medyo matino naman pala siya. Kahit ganon siya, ang background niya, bugaw siya, ganyan-ganyan siya, follower siya ni Duterte. Pero sa panahong ito, parang hindi siya kulto. Hindi niya tinitira si Pangulong Marcos. At nakikita niya yung mga mali doon sa Duterte administration. So parang sort of nagugustuhan ko rin siya sa kanyang mga political views. Kahit papano. Although yung pagmumura talaga niya, pero ewan, natural na sa kanya eh. Paminsan-minsan, hindi ko man yan fina-follow, pero paminsan-minsan, may napapanood ako na sa isang vlogger na piniplay yung kanyang mga post. So ito nga po yung napanood ko kanina, ewan ko kung kanino ba yun. Kay Freddy Valera ba yun? Hindi ko na matandaan kasi parang hindi lang isang vlogger ang umano eh, gumawa eh. So yun nga, doon ko po nalaman, my God, nasashock po ako. Nashock ako sa aking nalaman. Ay, Freddy Valera ba yun o kay Sir Ivan? Kasi medyo pinapanood ko ang mga yan eh. Parang Sir Ivan yata. Anyway, so yun nga po. Nagulat ako kasi yung kwento ni Nino Barzaga ay ang Malacanang Palace pala nung panahon ni Duterte ay ginawang nagmukhang parang motel. Dinadalhan ng mga prostitute, mga babaeng, alam mo na, nagpapaligaya. Actually, <coughs> ay sorry. Actually, hindi po yan, that is not the first time na malaman ko na binababoy ang Malacanang. Una kong narinig doon sa noong panahon ni Erap Estrada, na si Erap at mga barkada niya, ang pagkakaalam ko, nagiinuman doon. Alam mo na, ang lifestyle ni Erap kasi eh, alam na natin, Ang alam ko, ang kwento, magbabarkadang Erap, nagiinuman sa Malacanang. Wala namang kwento na nagdadala ng mga babae. Ganun pa man, kahit na yung ginawang inuman, yung Malacanang, nababuyan na po ako noon. Nababuyan ako doon. Hindi po dapat ginagawa yan sa... Kasi po para sa akin, ang Palasyo Malacanang ay isang sagradong lugar. Yan ang paniniwala ko, opinion ko yun. Isa siyang sagradong lugar. Tahanan ng pinuno ng Pilipinas. Iginagalang dapat. Nung panahon ba ni Ferdinand Marcos Sr., may nalaman ba kayo na may nangyayaring ganyan? Wala, di ba? Dito lang noong panahon ni Erap at mas lalo na nitong panahon ni Duterte. My God! Mga kababayan, anong klaseng mga tao ito? Hindi iginalang ang Malacanang. Hindi po basta building ang Malacanang. Hindi yan basta, well, para sa akin po kagaya ng sabi ko kanina, para sa akin, ang Palasyo Malacanang ay isang sagradong lugar. It must be a hallowed place. Dahil tahanan yan ng punong ehekutibo, ng Pangulo ng bansa. Kaya dapat iginagalang, nirerespeto ang building na yan. Pero sa ginawa yung narinig kong ito, actually ngayong araw lang yun eh. Kaya hindi nga sana ako magbablog pero ayoko nang patagalin pa eh. Kasi bukas iba na namang mga issue ang lalabas eh. So ito nga po, according to Nino Barzaga, siya nga daw po yung bugaw. Siya yung nagdadala. At si Banat By, silang dalawa daw ang nagdadala ng mga babae sa Malacanang. At would you imagine? Para sa akin, napaka-unthinkable na yung bayad sa isang babae sa isang gabi, 120,000 pesos? Wow! Tapos yung mga babae na magpapaligaya sa mga kalalakihan dyan sa Malacanang, 120 pesos sa isang magdamag. Samantalang yung mga empleyado na, yung mga ano nga ba yung hindi regular?
Yung mga hindi ginagawang regular, yung mga manggagawa, mga empleyado. You know what I mean? Yung mga manggagawa, mga workers na naghihingi ng salary increase, hindi mabigyan-bigyan. Napakababa ng sahod. Tapos ito, nagagawa ng mga ito, mga leader ng bansa, na magpakasarap, magparaos. Ilang oras na pagpaparaos, magbibitaw ng 120,000 sa isang babae, isang gabi. Hindi lang isang lalaki yon, kundi sino-sino ba ang mga barkada ng who do you think kasama doon? Kaya nga daw po nabansagan ng Mang Kanor itong si Duterte. Sabi naman ni Nino, hindi na niya sasabihin kung para kaninong babae, sino yung babae, may mga babaeng kilala. Yung bugaw isang socialite. Who could that be? Socialite? May bugaw na socialite? Akala ko ang bugaw yung mga dyan sa tabi-tabing. May bugaw din palang socialite? May mga artista nga daw. So, itong, kaya nabansagang Mang Kanor, itong si Duterte. Dahil dyan sa sobrang hilig sa talaba. Ang mahal naman ng talaba na yan. Nasabi pa nga niya, yung mga babae daw na mga order ng Malacanang, kailangan pagdating sa Malacanang, walang hikaw, walang kwintas, walang burloloy. Bakit kaya? Walang singsing. Siguro para walang istorbo. Kasi may mga singsing, may alahas na makakasugat. Di kaya? Kailangan siguro pag hubad talagang bare na bare. Yun ang kwento ni Nino Barzaga. Kaya nabansagang Mang Kanor itong si Duterte. Ngayon, mayroon pang isang Mang Kanor. Sino to? Isang lalaking banal, tinitingala, nirerespeto, until lately, na ngayon ay nagtatago At ayaw harapin yung mga akusasyon sa kanya ng pangmumolestya, panggagahasa, pangahalay. Biruin mo, according to one witness, isang babae na nakaranas ng pang-aabuso sa kanyang katawan nitong banal na Mang Kanor na ito. Sa isang araw pala, hindi lang isang babae ang ginagamit ni Mang Kanor. Mayroong naka-schedule araw-araw. At yung isa na babae, hindi lang iniisahan. Ibig sabihin, more than one round. At hindi lang siya. Paglabas niya sa kwarto, mayroon na namang ibang papasok. My God! Anong klaseng vitality yan? Or anong klaseng vigor? Energy? Nagro-robust kaya yan? Ako free plugging pa. Ano kayang ang ginagamit niya, ano? Or wala siyang ginagamit, talagang natural sa kanya yung pagiging Mang Kanor. Hindi ka makapaniwala. Hindi ka makapaniwala doon sa narinig ko, doon sa Senate hearing today, na ang gawa-gawa nitong banal na Mang Kanor na ito, itong Pastor Mang Kanor, ganun ang ginagawa sa mga babae. Banal. Banal, banayot. Hindi ko maubos maisip kung saan kumukuha ng lakas ng loob na gawin ito. Samantalang kapag nasa harap ng mga tao, nagpipreach ng gospel, ay napakabanal. Kabanalan ng mga lumalabas sa bunganga. Pero pagdating sa loob ng kwarto, ay nagiging demonyo. Alam nyo, hindi naman po sana masama kung maging King Solomon ka. Alam mo ibig sabihin ng maging King Solomon? Maraming asawa, maraming concubines, mistresses, lovers, pero yun po, hindi po yun ni-rape.
Hindi, kasi kultura nila. Pero yung mga babae doon ay kusang loob silang bibigay. Well, there are cases na may mga pinipilit, yung mga babae sa harem, may mga pinipilit. But actually, sa mga nabasa kong novels, yung mga harem ng mga Muslim rulers, gusto nila yung kanilang papel sa palasyo, yung pagiging concubine, na nagpapaligsahan pa nga sila na sila ay mapansin ng hari. Being a concubine during those times is a privilege, is a, what's this? Is a pride. Pride of a woman. Kasi pag sinabing concubine ka ng isang hari, eh class A ka na babae. Hindi kukuha ang hari kasi hindi titikim ng hindi prime meat. Kailangan prime cuts. So kagaya ni Quiboloy, maaaring ginaya yan ni Quiboloy doon sa mga ganyan, yung mga istorya ng mga harem, mga concubines. Pero ito, my God, pinipilit mo yung babae sa pilitan, rape yun. At ang mas masama pa, minor de edad. Minor de edad. Isang napakalaking trauma yan sa isang batang babae. Kailan ba binibitawan ni... Wala tayong alam kung maaring pagdating sa isang certain age, kung kailan eh, pinagsawaan na siguro, yung hindi na. Ang mga ganyan siguro, paglagpas mo ng 20 anyos, parang ano ka na eh. Para ka ng, ano ito, yung pagkain na hindi naman panis. Yung luma ng pagkain, hindi bagong luto. Ano nga ba yun, mga kababayan? Over, yung bang luma ng ulam? <laughs> Ano bang tawag doon? Nawawala sa isip ko eh. Tira-tira, kumbaga. Although siya naman ang gumamit, tumira.
Pero sa pagkakaalam ko po kasi, pag lumagpas na ng 20 ang isang babae, tinatapon na. Kaya siguro pwede nang, since binitawan na siya, di, kumbaga nakawala na siya sa ganong klaseng impyerno. Kasi ayon sa mga testigo, sa mga witnesses, as young as 12 years old. Mayroon pa nga daw 11. Yung mga foreigner, kasi ang mga foreigner kasing babae, mga puti, kahit bata pa, mukha ng dalaga. Mature na tingnan, dalagang-dalaga na tingnan. So mga bata. Kaya mga more than 10 years din na pinagpapasasaan ni Mang Kanor, ni Pastor Kanor. Biruin mo yan mga kababayan. Hindi natin sukat akalain na may mga ganitong nangyayari sa bansa natin. Mga taong kagalang-galang, kagalang-galang kuno, isang pangulo at isang pastor na ganun ang mga hilig, mga background. Wala tayong kaalam-alam at magkaibigan itong matalik. Kesyo spiritual advisor nung parehong Mang Kanor. Parang masyadong makasalanan yung <clears throat> mundong ito. Tila baga dito sa atin sa bansa natin, parang grabe ang issue. Although hindi ko sinasabi na hindi naman nag-iisa ang bansa natin sa mga masasamang issue, pero parang ang tindi nito. Ang tindi nito. Glory Mountain, pero pugad ng kademonyuhan. Malacanang Palace, ginawang motel. Saan ka? Only in the Philippines. Nakakalungkot mga kababayan, di ba? Na may mga leader tayong ganito. <sighs> Bueno, yan lang po mga kababayan. Inilalabas ko lang ang aking himutok. Thank you for watching and see you in my next vlog. Peace.